Lakad na naman tayo. Pupunta tayo kila Mang Andy.
Yan, ito nga pala yung dadaanan natin, guys.
Kasi magsuswimming tayo.
Laglag ako dito na.
Magsuswimming tayo guys sa balon ulit doon. Kasi sobrang init. So let's go. So ayan, let's go, let's go. Aakyat na naman tayo. So panibagong ano naman to guys. Panibagong akyat na naman tayo. Kasi guys, pupunta tayo kay Mang Andy. Aray! <laughs> Nalaglagan ako guys ng ano, lupa.
Ano kay may auntie, di ba?
Yan, bagong araro. Bagong araro yung lupa kasi. May itatanim na naman sila. Nandito na kami kay Mang Andy dito sa Kubo-Kubo. So, dahil mahaba-haba ang aming nilalakad. Kaya pahinga muna bago pumunta sa balon at maligo. Pahinga muna, pahangin-pahangin muna.
Ay, papalit na ako ng damit. Eh, ito na panligo ko. Pwede ba ito panligo, te?
Nangatog yung tuhod ko.
Yung ganito?
<laughs> Sarap ng hangin dito. Pahinga-pahinga muna galing sa lakaran. Guys, malapit na kami dun sa balon. Dahil mahaba-haba ang aming lalakarin.
Ha?
Dahil mahaba-haba ang aming lakarin, kaya iyan lang ang pinakita ko sa inyo.
Kalapati ba yan? Hindi ako kalapati.
Maiksi lang. Kalapati yan.
Pati yan.
So yun guys, dami nagliliparan.
Di ba pa umangin sa papa, oh?
Dami ngang maya rito.
Ano humay dyan?
So maliligo na naman tayo guys sa balon kasi masarap kasi maligo sa balon. Malamig.
Nakapula akong hawak.
Malinaw yan sa mata. Ayan guys, andito na kami ngayon guys sa balon.
Malalaki nga isda dito, oh.
So ayan, andito na kami guys.
Ayun, yung laking tilapia, no?
Yes, alaga nila yan.
Han. Oh.
So yan nga pala aking asawang kalbo. Sumama ngayon. So nandito na kami sa balon.
Ang laki ng tilapia, yun, oh.
Ayan. O, di ba nakikita nyo? Kaya mamaya guys, panoorin nyo, maliligo ako.
Nandun yung tao sa taas.
So ayan, maliligo tayo.
Kasi hindi ano yung sa katawan.
Ay, tabi-tabi po. So ayan guys, thank you, thank you for watching.
Ano mata, oh. Yung mata niya gumagano, no?
Babu!
Sabay mabuhay.
Pula sa taas, eh.
So ayan guys, pauwi naman tayo.
Ayan pula.
Tapos na tayo maligo.
Pababa na tayo ulit, guys.
Nagmamadali kaming maligo. Hindi pala ligo, linis katawan lang.
Ano talaga ka pala ng baka? No, dumi na yun, no.
Uwi na tayo.
Pauwi na, pauwi na. Sa bahay. So ayan guys, kakarating lang namin dito. Pahinga muna bago umuwi ng bahay. So ayan guys, thank you, thank you for watching. Babu, babu, bye-bye.